Mga kaloka, maaga naman ako nagluto. Ayan, nagsigang ako ngayon ng buto-buto. Ayan. Ang baboy. Ayan. Yung sobra sa ref. Ayan. Hinaluan ko na ng cabbage, repolyo at saging. Dapat nga sa nilaga to, kaya lang okay na rin to. Medyo maasim-asim. Sinigang na buto-buto, di ba? Ayan, for lunch. Yummy, yummy. Nagmamantika na. Medyo malambot na rin siya. O, di ba? Tikman nga natin. Ayan, sarap na. Okay, bye muna mga kaloka.